Ang ganda kasama to si J L, lalo pag yung ulam niya, baon niya.
May upuan na po dito sa labas.
Sarap.
Ayun, ma'am. Upuan daw. Ma'am, buka na.
Hmm? Okay na dito.
Okay na daw po, ayaw
Okay na, okay na
Dami nakain
magmadali.
daw po para diretso.
eh.
Wala nang kakain dun, J L.
Hindi na, sige lang.
Wala tayo ulam. Be, pwede makasi upuan, be. Thank you, bebe.
Okay lang naman kahit na nakatayo ako.
Okay ba, ma'am?
Gugutumin ka ulit mamaya, J L.
Ma'am, paano po tubig, ma'am?
Pag ginutom kain ulit.
Ulam na ako.
Mm.
Kain po.
Sa quick-quick na naman ang punta niya mamaya sa fishbowl. <laughs>
Ay.
Hindi na kakain kanin, Day.
Salamat.
Kahit ka? Walang ulam mo. Ayun, oh.
Ang daming ulam doon.
Hindi na kakain na ng ano.
Limang bibo lang yung lumpia, ayaw mo.
May tilapia doon.
Grabe naman itong taong to. Napakatipid.
Kaya maraming pera eh.
Hmm.
Lagi sa ano yan.
Ano? No. Ako na ako, pipera mo na ako sa pamasahe, maglakad tayo, maglakad, maglakad tayo, hindi ko kaya.
Hmm, pagutom ka pa naman.
Yun nga eh. Mala.
Ay, mapang sarap na.
Hmm. Di ba yung maglakad siya, basta siya nakakain.
Excuse po. Kanino to, be? Cellphone.
Kanila yan.
Ay, be, oh. Baka mawala.
Baka mawala
Po.
Ay!
yan, ma'am.
Ito na lang po sa inyo.
Ay, salamat po.
Tingin ah. Kala ko sa'yo yun, be. Yung cellphone.
Hindi ah, sa kanila yun.
Kala ko pinatong mo lang.
Salamat sa kanila.
Hindi naman, matigas pa rin.
Ito yung gusto kong perito, yung sunog-sunog.
Hindi ko nga, nahirapan ako.
Ay, mo ito sa dito.
Hindi ko ako to. Mm.
Dinali ka na naman, Ching Ching.
Wait lang, buwan na po yan.
Kaysa lalabas pa ako, ikaw nandyan.
Hmm.
Uy! Mocha! Tao po kaya? So, ang taba lang ng ulo.
Galit ka ba? Galit ka?
<laughs> Walang utak.
Hindi, akala ko meron yung ano dito, yung singawan. Hindi kasi nakakasingaw ito.
Gagi.
Marami pa siya eh, hindi kaya nakatuwad yung singawan niya talaga.
Ba yan?
Alalahanin mo.
Ano?
Alalahanin mo, walang C R dito.
<laughs> Carol.
Naku naman, ako naman talaga pag inatake pa naman ako.
Huwag kayo maingay, baka marinig kayo, nananahimik ang pet ko eh.
<laughs>
<laughs> Kumain na lang kayo dyan.
Hmm.
Nakapunta talaga tayo sa bahay nila, ano.
<laughs>
Kaya